Pasi Kuan, si Politi at Vincislao Silimbango, the Deputy Chief of Police of City Police Station, Ang suporta sa atong local government unit ni sa Danao City nagpadayon sa paghatag sa ilang makanonayong pagsuporta din sa Danao City Police Station. Bisan pa man sa mga previous mga dinis din sa Danao City Police Station, ang ilang pagpadayon nga paghatag sa ilang makanunayang suporta sa mobility o sa bisa gasolina o sa bisan unsa nga pamaagi aron ang atong Danau City Police Station mumo pinaagi sa ilang mabulokon nga pagsuporta ng rekanamo aron kami makahatag og maayong serbisyo ngadto sa makatanaw katawhan din hining mong dakbayan Ang kabayan sa motor nga gi-issue sa local government unit sa Danao City Police Station walay katinuoran nga gibawi. Nagpabilin nga gigamit ka sa kapulisan sa aron sa pagkandak o robbing sa different areas of responsibilities na ngayon gamiton sa pulis aron mapagpabilin na matunhay ang among lugar Pinaagi sa atong pag-police presence na ginamit ang motorcyclo nga gi-provide sa atong local government unit. wala na hitabo kung nag-request taong hepe diri sa Danau Police Station. Nagpaabot sa kami dere kung kinsa ipadala sa, Cebu Province nga sa sa Amo sa City Police Station. So, so far, election activity sa ato pa karon wala pa man tayo nakikita ng mga buwan, mga bati ang masitwasyon, pabilin pa mang hapsay o malinawan ng ato ang sa ato sa mga election sa ato danaw. Ang kabayan sa pagpost ang nag-fake news so ato pa ipa-verify nga sa rako o kung sa ang maong post o na fake news may tabo o kung sa'yo sa atong ato pang ipabot sa CIDG si para yun ang makuhaan o kinsang tinood nga tao ang nag-post na na sa siyagkaso. kaso. Ito na siyang ipakandakang investigasyon na ito sa, sa atong tagarako, labi na nga sa sa DJ na siya maayo makadakan pag investigasyon malaw man ang investigasyon Arrojo mahatagan o kusay mahatagan ang kasulbara ng mga sitwasyon Ang akong mensahe sa publiko karon may hangyon na ako nyo ay dilit na magpataka o buhat o fake news labi na sa buhatan sa kapulisan dili lamang kay sa kapulisan kundi sa tanang katawahan nga ma ang ilang rights, matamakan nato ang ilang rights, at din maguba ang ilang kinabuhi tungod lang sa fake news. Labi na sa kapulisan nga nagtrabaho, isip kung sa kapulis, dili lang kay pulis sa Danau, kundi sa Tibo, Pilipinas, nga din nagservisyo alang tungod sa katawan. Ako si Police Lieutenant Colonel Hendrix Bangkoleta, ang bagong hepe sa Danau City Police Station. Pinaagi sa lingon, kapag nag-uusas sa Danau, LGU o PNP o PNP komunidad kami nagsaad sa pagpalig sa seguridad sa Region 7. Pinaagi sa klarong presensya sa kapulisan. Paspas nga pagresponde o lig-on nga aksyon batok sa daotang elemento sa katilingban. Uban ang usa sa among tumong magiusa kita sa pagtukod sa malinawon ug luwas nga dakbayan sa Danau. Magtidabangay kita sa pagpalig on, sa komunikasyon, kooperasyon o dedikasyon sa pagpanalipod sa balaod. Pinaagi sa pinag-iusa atong himuong zona sa kalinaw, kalambuan o kaligon ang matag barangay. Usa ka din mutubo ang pamilya o gulay luna ang kriminalidad. Dagang salamat.